Sir, good morning sir. Kumusta po?
Ito po.
<clears throat> Kumusta po yung hanap buhay nyo? Mahiwagang stick po yung gamit nyo, sir. <clears throat> Marami po ba kayong nahuli, sir?
Konti lang.
Ah, marami-rami makuha nito.
Konti lang.
Yun nga lang, gurami.
San, san po kayo nanghuli, sir?
Ba, hindi ko minyaman, gurami.
Gurami po, marami naghanap gurami.
Uwa, hindi pa ito nanda.
Gurami, madami. Yan ang hinahanap po nila, sir. Gurami.
Oh, patay. Nagulat mo.
Uy, kadami, kadami, oh. Sabi niyo, sir, konti. May ahas pa. Ay, igat pala.
Labasan mo, labasan mo pa.
<laughs>
Balon pang sanaw.
Ay, yung hinahanap nila, sir, gurami.
Ito ka nandun, oh. Para may tagal din ng gurami.
Sir, ilang oras niyo pong hinuli niyan, sir?
Wala, tatlong oras.
Tat tatlong oras, ay, dami yung ano, igat ah, dalawa. Masarap yan, adobo, sabi nila, sir, yung igat.
Pangalan ni ano, yung ma'am kanina, naghanap. Babalik yun.
Ay, si ma'am ano?
Wala eh.
Oo, oh, nakalimutan ko yung pangalan ni ma'am.
Ali, uh, Alice.
De La Cruz.
Oo.
Tama, ba, tama ba?
Alice ba pangalan nun?
Hindi, nakalimutan ko na eh. Ang dami palang huli, ayan eh.
Oh.
Nag, ali, likaok, ayan, likaok yun.
Ito na din. Itang kain din, itang sasal.
Gurami, masarap yung gurami na yan, prito.
Aida.
Aida.
Aida de la Cruz, bili ng gurami.
Aida, ay kay ma'am, shoutout kay Ma'am Aida de la Cruz, kanina nag-ano yan.
Ah, hindi, naka-live yan. Naka-live siya nakikita.
Oh, kanina naghahanap ng gurami. Ito, madaming gurami. Tsaka sa live natin, maraming naghanap ng gurami. Sir, sa tingin niyo, sulit po ba yung pagod niyo, sir, dito?
Pambili lang ng ano, emperador, pwede.
Oh, <laughs> kala ko pambiling ulam. <laughs>
Marami na yung ulam eh.
Madami na siyang ulam. Ay, hindi. Iniwalay niya yung ano, yung igat. Anong luto yung igat gagawin niyo, sir?
Hindi ko naman kinakain yan.
Hindi niyo ba kinakain? Ba't iniwalay niyo, sir?
Binibenta rin.
Iba yung bibili doon.
Ay, iba yun. Oo, tama.
Iba yung buyer. Ito yata yung bulik.
Ako, ako din, hindi pa ako nakakain ng igat, mga kabukid. Pero sabi nila, masarap yan, adobong tuyo. Mas masarap pa daw sa hito, tsaka sa bulig. Hindi ko lang alam. Yun lang ang sabi nila.
Ah, kaya kanin bulik mo. Kasi ka pa ba?
Uy, madami pala kayong huli, sir. Makakapam...
Eh, tayo.
Pang ano nga to? Pambiling ano? U- ulam. <laughs> Sawa na sa isda. Sardinas naman. <laughs>
Mo rin na chance kaya yan.
Eh, inihiwalay nila para iba-iba kasi yan. Iba-ibang presyo yan, mga kabukid. Mas mahal bulig.
Dito ito kami dahil. Tayo mo.
Mas mahal yan bulig.
Wala kurang.
Ay, dahil yung pala yung diskarte para mawawala yung putik. Ayun, oh.
Ah.
Puro putik, ano? Yun, malilinis na yun, oh. Tapos pagka nakababad sa ano yan, sa sa tubig, uh, ilalabas pa niya yung dumi niya.
Yun.
Sumobra, sumobra, sumobra.
Dami palang huli ni sir, ah.
Malulumot.
Sulit yan, sir. Sa ano lang siya, na, na
Ma'am, Haida de la Cruz, bumalik ka.
oo. Ano tawag doon? Diyan lang sa pinipinitak lang siya ng nangingisda, mga kabukid, yung sa sa konti-konting tubig.
Ah,
Ma'am Haida, bumalik ka.
Kasi hindi naman siya pwedeng mangisda dito sa ano, malalim, sa sapa, sa ilog.
Itaw lila.
Dami niya oh. Bulig. Sulit. Ay, madami pa lang ano.
Marami.
Daming huling igat oh. Tatlo. Ayun pa isa oh. Yung igat na yan mga kabukid, uh, sa mga magsasaka, perwisyo. Kasi ano, uh, naninira ng pilapil.
At sabi ka.
Kung may tubig yung pilapil mo, bubutas, di mo makikita, mawawalan ka ng tubig.
Ay, hindi na rin eh. Tuling na ini.
Ano?
Sinabsab yung kitikil.
Ba't kinain yung ano niyan?
Damo.
Damo. Ay, dahan-dahan ka dyan, matalim yung ano, matalim yung ngipin niya oh.
Wala na yun.
Talim talaga to. Parang karayom to.
Oo, dinag pa yung karayom niyan. Babaw na agad sa'yo yun. Ay, malinis na. Ay, mga tilapia.
Parang.
Mga tila, at ilang klase na huli niya?
Oh.
Palos, tilapia, gura, gurami, tsaka likaok, tsaka bulig.
Wala na yun.
Hito. Ang dami ah. one, two, three, four, five. Limang klase mga kabukid. Makakabili ka na sir yung gusto mo. <laughs>
Bakla.
Oh, ayan oh.
Oh, hindi. Tilapia.
Oh, kikiluhin nila para alam ni sir yung kita niya mga kabukid. Tapos ibebenta naman dito ni Johnny Delgado sa pwesto.
Yan naman.
Ayan, merong bulig oh. Lima, tatlong kilo.
Hello.
Tilapia.
Tilapia.
What? Sabi sa kae, gurame.
Oh, ito yung gurami oh. Sama-sama gurami tsaka liwalo ba yon?
Oh, di walo.
Oh, liwalo. Oh, yan.
Po.
Kikiluhin. Magka mga magkano kaya kikitain mo, sir?
Pa.
Quatro media.
Wala pa, gurame lang kung liwalo. Bisa kayo. Malapad ya.
Kapal na. Lapad na.
Kaya ano pa. Wala pa.
<clears throat> Tat tatlong oras niyang hinuli ni Kuya, mga kabukid.
O sige po, pili na ko rin gurame na eh.
Ay, hindi ko mo.
Matagal-tagal din. Araw-araw po ba kayo nangingisda, Kuya?
Oh,
Araw-araw.
Ba, sino mo sa bawa?
Yung bulig naman. Kain muna kayo, Kuya. Meron pagkain dyan.
Kumain na ako dun. Doon sa
O, kumain na po ba kayo?
Sige po, sige po.
Ah, ito pa mong kita para ito mat met babelo. Ito may babelo dalawa mo.
Kung yan dito metaw. Apat.
Ay, tuloy na.
Oh. Ay, dala.
Oh, yun yung nahuli ni Kuya.
Ngayon ito. Daliwa mo lang.
Oh, may hito pa. Ito, hito.
Pare may padala ko tamaragol.
Ah!
Ah, ito ini, bayani.
Ma'am, bulig. Oh. Bulig.
Tingnan natin kung makakamagkano ba si Kuya. Kung makakabili ba siya nung <laughs> gusto niya.
Ang kinita ng ating maiwagang stick na naglalakad.
Sir, naka magkano po kayo? seven twenty.
seven twenty.
Sulit po ba yan, sir?
Oo, oh, marami nang emperador to.
Oh. <laughs> Marami ng Emperador.
Oo.
Bagay, tatlong oras, seven twenty.
seven fifty ba? seven twenty.
Oo, oh, yan po yung kinita, sir. Eh, mga kabukid ni sir. Tatlong oras niyang hinuli yon.
Kami, pero